Oh guys, ang idol na tadri sa bukid karon, mga idol.
Mga idol, nandito kami sa mga bukid, guys.
Yan, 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 yan. Ikaw, boy.
Nandito kami sa bukid.
Makikiharbis kami, idol, kami maghakot sa palay.
Opo. Sakay po kami ng gareta.
Yan no, Nag-harvest na.
Sakay po na kami ng gareta.
Sakay ang garita, boy, nga tumakbo man yung kalabaw mo.
Sakay po ng gareta. Sakay po kami ng gareta.
Mga idol.
Shout out po dyan.
Boy, tabi ka dyan, boy. Tabi ka.
Shout out po dyan. Shout out.
Parang isa, mga idol, oh.
Ayun isa, mga idol, dalawa yung kapalot. Mga idol, dalawa yung harvester para agad matapos, idol. Mga idol.
Nasaan ang kabaw nimo, boy? Tumakbo na yung kalabaw mo.
Ayun po yung kalabaw namin. Ayun po, tas may anak po siya. Zero, si mama. Tapos kapag po ginamit yung
Nagian sa uwan ang humay, mga idol.
yung magina po, sasama po yung anak niya. Kapag po
Dumapa.
sinakyan ko yung maliit, ano siya, gagalaw. Tapos, sasakay ako. Tapos, susundin na yung ina niya. Tapos, sasakay ako. Tapos, stop kami.
Yan. <laughs>
Punta kami dun, oh. Dun. Hangkas ako ng kalabaw. Maliit.
Duwa na ka hektarya, mga idol. Harbison karon. Ay nagiaguan.
Ayun yung mga tropa ko.
Mga bali ang punuan. Yan, oh.
Kabulawat. Guys, at out dyan. Mais naman tatanim namin.
Yan.
Mais.
Oh, ano itanim mo sunod, boy?
Mais.
Magmais tayo sunod?
Oo. Tapos, katapos ng mais ulit, palay na naman ulit.
Yan. Palay ulit.
Oo, tapos katapos ng palay ulit.
Palay na naman.
Katapos ng palay ulit. Tapos, ano na naman? Ano?
Ano, yung batang makulit.
Mais. Batang makulit.
Dugay na mo mag-harvest, mga idol, kay naghapa man ang humay. Lisod pagkuha. Pero oh.
Mama.